Seriously, kailan mo babayaran?
Pag nakaluwag-luwag na po.
Hindi. Bigyan mo kami ng petsa.
Bago yung sapatos mo.
Bago yung sapatos mo.
Naka-braces ka pa, tapos nakaginto ka pang tenga.
Ano bang-
Naka-contact lens ka pa, girl, ha?
Hati ang naging reaksyon ng mga netizens sa latest episode ng segment ng It's Showtime na Especially For You kahapon dahil sa naging reaksyon ng mga host sa isa sa guest nila dito na si Darl. Sina Darl at Glian ang especially couple na guest kahapon ng nasabing segment ng It's Showtime at nagbahagi ng kanilang naging karanasan at problema sa kanilang relasyon na humantong sa hiwalayan. Ayon kay Darl, aminado siyang isa sa naging problema nila noon ang madalas niya na pag-utang o paghingi ng pera kay Glian dahil sa mga luho niya. Kinasanayan niya rin naman ito dahil inispoil daw siya ni Glian noon na bigay lang ng bigay sa mga bagay na gusto niya. Aminado rin ito na tuwing lumalabas sila ay si Glian din ang laging gumagastos sa date nila dahil working student umano ito at may pera, kaya kinasanayan niya na ito ang gumagastos. Ayon kay Darl, nakampante siya na mahal siya ni Glian noon at hindi siya nito matitiis tuwing may hihingin siya or mangungutang ng pera para sa mga luho niya. Ikinadismaya rin ng mga manonood nang tila lantaran nitong sabihin na habang tumatagal ang relasyon nila ni Glian ay alam niyang hindi na niya ito mahal, ngunit hindi raw siya nakikipag-break kahit alam niyang ginagamit na lamang umano niya ito para sa mga luho niya. Mga pahayag nito, "Nasanay din po kasi ako sa kanya, in-spoil niya po ako. Mahal ko naman po siya, pero aminado naman po ako na dumating talaga sa point na ginagamit ko na lang po siya." Dahil sa mga pahayag na ito ay hindi na naiwasang masaktan ni Vice para sa ex-girlfriend nito na si Glian dahil tila nga raw hindi man lang pumreno sa pagsasalita si Darl tungkol sa totoong nararamdaman niya sa ex-girlfriend. Mga pahayag ni Vice, "Ayan, umiyak tuloy si Glian kasi naman yung pagkakasabi mo walang remorse. Huy, masakit yun ha. Maraming relasyong ganyan, pero okay lang. Kahit nangyayari, hindi nararamdamang inaabuso ka. Pero yung tahasang sinabi ng partner mo na ginagamit ko lang siya, ang sakit-sakit noon." Sa kabilang dako, bigla namang tila pinagtulungan ni na Vice at Tyang Amy si Darl nang malaman nilang may utang pa ito sa ex-girlfriend na hindi pa rin nababayaran hanggang ngayon kahit na nga matagal na silang hiwalay. Kinainisan kasi ng mga hosts ang naging rason nito kung saan ay wala pa raw siyang pera at babayaran niya muna ito kapag nakaluwag-luwag na siya. Ngunit kagad ngang napansin ni Vice ang bagong sapatos nito, braces, suot na ginto at contact lens, kaya talaga namang uminit ang ulo niya. Sagot kasi nito sa tanong ni Tyang Amy kung kailan nito babayaran ng kanyang utang, "Pag nakaluwag-luwag na po," na siyang kaagad namang sinundan ng inis na pahayag ni Vice na, Bago yung sapatos mo, oh. Naka-braces ka pa, tapos nakaginto ka pang tenga. Naka-contact lens ka pa, girl, ha? Dukutin mo yung mata, makuha mo man lang yung contact lens. Yung pika ko ng buong February nakuha niya. Pabiro din nilang sinabi na idediretso nila kay Glean ang talent fee nito upang makabawas sa utang nitong 14,000 pesos. Naghanap din sila ng abogado sa audience upang sana'y gumawa ng kasulatan kung kailan nito babayaran ang kabuuan ng utang niya. Gayunpaman, maya-maya pa'y humupa na ang inis ng mga hosts at humingi rin ng tawad si Vice sa mga naging pahayag niya kay Darl. Mga pahayag pa ni Vice, "Alam mo, yung panggagancho, yung pangungutang, lahat yan pag naging lifestyle, yan talagang ikalulubog mo bilang tao. Mawawalan ka ng dignidad, integridad, mabubura yung honor mo bilang tao pag nakilala ka bilang isang manggagancho at mangungutang na hindi nagbabayad. Kaya sana magkaroon ka ng pagkakataon para maibangon mo yung sarili mo. Hindi ito nakakapogi. Pasensya ka na rin sa naging reaction ko kanina. Pero kasi, nasaktan ako para sa kanya."